at kinuha na yung pera. Bawat isa, tag 4,000 ang kinuha nila. So 1,000 na lang yung natira sa beneficiary. Yung mga sa estudyante na support program, eh 10,000 pesos yon, kinuha nila yung 9,000 pesos.
Grabe.
So lahat naman walang ligtas dahil yung iba nga na tumatakas na umuwi sa kanilang bahay, hinabol pa rin doon sa kanilang bahay. At may namatay pa na beneficiary dahil sa sama ng loob niya, inatake po, namatay dahil kinuha yung o binawi yung 4,000 pesos.
Grabe. Ito pong papalit sa inyo, Gob, na yung Vice Governor, eh, sa tingin ninyo involved dito sa ano na ito? Sa
Sila po yung involved dito.
Nagkataon ba to?
Sila po.
Gob.
Kasi isipin natin, Banat, bakit kaya ba gawin ng kanilang mga tauhan na the same venue, nandoon sila, doon kinukuha yung pera, pagkatapos nila magsalita, magsimula na mag-release ng pera ang DSWD, tapos kunin nila ang pera, kunin ng mga tauhan nila ang pera na tinatanggap ng mga beneficiary. So, masabi ko na ito sila ay involved sa kaso na to.
Gob, mukhang ano eh.
Pero ito pa.
Mukhang kasalanan nyo pala talaga, kaya kayo nasuspinde dahil napaka-honest nyo. Bawal na ho kasi ngayon ang honest sa gobyerno. Kailangan scammer ka ngayon para tumagal ka. Eh, honest pala kayo. Kayo pala may kasalanan. Ba't nyo kinontra itong gobyerno to?
<laughs> Kaya nga po eh.
Dapat pala, nangurakot na lang kayo.
Kaya nga ngayon ko lang naisip na galit pala ang gobyerno natin ngayon sa gumagawa ng tama. Dapat kung alam ko lang, sumasama na sana ako. Pero
Balato, balato. Pag
hindi ko pa rin kaya eh. Hindi ko kaya dahil hindi ko rin kaya yan dahil alam nyo, kinakausap nila ako eh.
Grabe po yun ha. Hindi lang kalahati ang binawas.
Nung na-expose ko na itong problema na to, pero hindi ko sila hinarap. Nag-invite sila sa akin na kausapin ako at ang nag-invite pa sa akin ay staff ni Sab Anton Lagdameo. Pumunta siya ng Tagum para kausapin ako at after na na-expose ko itong Ayuda Scam. Pero hindi ko hinarap. Kaya sa tingin ko itong dahilan bakit na sobrang galit sa akin ito si Sap.
Nagsisi po ba kayo ngayon, Gob? Sa mga nangyari sa inyo ngayon, kayo po ba ay nagsisisi?
Hindi naman po ako nagsisisi dahil nag-stand po tayo kung saan po ang tama bilang elected official, bilang leader ng probinsya, bilang gobernador, ay tumayo po tayo para sa mga biktima at sa mga naging biktima ng Ayuda Scam dito sa probinsya. At ito pang in-install nila ay involved ito, kasama ito sa naimbestigahan. Kasama yung kanyang mga tauhan, yung talagang right hand niya, yun ang kumukuha sa mga pera.
Abay, mahusay.
Di ba magaling?
Dapat siguro ma-explain nyo yan din sa rally. Magsasalita po ba kayo?
Yes po.
Mag-speech kayo doon?
I-expose ko talaga ito at sa totoo po, yung budget na na-scam, yung budget ay galing po sa Tingog Party List.
Ay, nako!
Nako, yun na.
Diyos mio. Ayan na nga ba sinasabi ko?
Sino utak niyan? Sino utak yan? Ang lagi kong gustong tanongin yung utak niyan eh.
Eh,
My goodness.
kaya nga dapat ito tanungin natin sinong utak dito kasi lahat ng dinidistribute dito na pera ay galing sa Tingog Party List. Ang laki pa ng mukha nila, parang higanti pa yung
Grabe.
Eh
laki ng tarpaulin
Malaki pa kay Boss Dagat.
dapat mas nilakihan nyo yun sa inyo, Gob.
na nilalagay nila.
Kung palakihan ng mukha pala ang laban, mananalo tayo riyan.
Tingog, no?
Isipin mo yung mukha nila, Tingog Party List, ang nakalagay doon sa tarpaulin, parang isang wall ng building.
Tingog. Oy.
Yung kanilang tarpaulin, bawat pamimigay, nakalagay doon Yedda Romualdez,
Nako!
tapos Congressman Yedda, Speaker Martin Romualdez,
Nako, malaki nga.
Lagi na lang involved yung mga yan.
at nandoon din ang mukha ni Presidente at yung mga local officials dito na tandem nila, yung mga kanilang mga political elected dito sa Davao del Norte.
Gob, ang may nagtatanong po, kamusta naman po yung relationship nyo sa board member na nagkaso sa inyo?
Alam niyo po, after noong 2022, December, nung naibalik ko yung sasakyan sa kanya, okay naman po kami, nagkikita, nag-uusap, gano'n naman ang relationship. Hanggang ngayon, hindi kami nagkita na hindi ko pa naisumbat sa kanya na may pinail ka palang kaso sa akin sa Office of the President. <laughs> Tapos, nagkita tayo last week, last 2 weeks ago lang, nagkasama kami doon sa Island Garden City of Samal, yung founding anniversary. Hindi man lang ako kinalabit na sinabi na may pinail akong kaso sa iyo sa Office of the President at napag-usapan na na preventive suspension pala yung desisyon.
So okay pala kayo, tapos bigla-bigla na lang. Bigla-bigla na lang may ganon.
Opo, opo.
Pero Gob, gusto ko lang po matanong patungkol, bumalik po tayo ulit dun sa may sasakyan. Eh, saklaw po ba ng inyong kapangyarihan iyong pag-recall ng sasakyan na yan?
Yes po, sa totoo, under in my office po yung sasakyan na yon. So, discretion ko po yung utilization sa sasakyan. At kaya ako ay may authority talaga na i-recall at pinareceive naman sa kanya ng tama. Tapos, nung ibinalik ko, ni-receive naman niya at ginamit niya. At wala namang kaming trouble after doon nung nasa kanya na yung sasakyan. At talagang nasa authority ko yung utilization sa sasakyan na yon.
Eh, bakit ganun? Natanggap nyo na po ba yung sulat ng DILG sa inyo? Kasi tila mo ang ikinakaso sa inyo ay misuse of authority, potential oppression, and the utilization of government funds to advance the interest of a private company.
Sa tingin ko yung statement ni Secretary Benhur Abalos po kanina na pinalabas niya ay iba yung sinasite niya na sinasabi niya nga utilization of public funds to the part of the private company, dahil sa tingin ko yun ang gipile nilang kaso sa akin o complaint sa akin na during nagpetisyon ako, sumuporta ako sa ginanap na rally ng mga negosyante at ordinaryong consumer ng electric cooperative dito sa Davao del Norte dahil sobrang sama po ang dahilan po doon bakit nagprotesta ang mga consumer, mga tao, kasama mga negosyante, lahat-lahat. Kami dito sa Davao del Norte ay dahil sa sobrang sama ng serbisyo nitong electric cooperative, itong Danico Nordico, at sobrang mahal ang presyo ng kuryente. At sa katunayan nga, abot pa ng 6 hours to 8 hours ang brownout. At yung charges nila per kilowatt ay umaabot sa 15 to 17 pesos per kilowatt. Iba pa doon yung charges nila sa system loss at another charges pa na ang dami. Kaya hindi na maintindihan ng taong bayan at nagreklamo na po ang lahat ng consumer, especially na ang mga malalaking negosyante o mga middle and small entrepreneur, dahil bagsak po ang negosyo. Kaya as governor, ay ginanap po namin ang rally para marinig ng ating mahal na Pangulo, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na sana mabigyan ng pansin ang problema namin at mabigyan ng bagong supplier ang electricity dito sa Island Garden City of Samal ng Distrito of Davao del Norte at First District of Davao del Norte. Kaya ginanap namin yung malakihang rally in support din sa mga House Bill ni Congressman Pantaleon Alvarez, Congressman Nograles, Congresswoman Nograles at Congressman Zamora, Congresswoman Zamora at Congressman Duali.
Mhm. So, pinagsama-sama na.
So, sa tingin ko wala naman siguro, may mali ba doon? Parang sa tingin ko wala namang mali doon sa ginawa po namin at ginamit po namin, siyempre kasama ang buong empleyado ng Kapitolyo dahil lahat ay biktima dito sa serbisyo ng kooperatiba ay yung mga department head doon sa rally, dinala yung mga sasakyan nila. So ito yung ibig sabihin po sa statement ni Secretary Benhur. Sa tingin ko po, ito yung pinalabas nila at binanggit nila sa statement po ni Secretary Benhur Abalos.
Baka yun ang mali, Gob. Yung inyong pagtulong sa mga ordinaryong mamamayan. Baka yun yung nakikita nilang mali. Hindi po kaya?
Yun nga eh. Parang ayaw yata ng tama.
Pero Gob, ayun na nga, masama ito.
Ang gustong, kung gumawa ka ng tama, parang galit yata sila. Parang ang gusto yata nila yung mali, doon tayo.
Mm.
Yun ang tama. Yun ang gusto nila.
Ay, kawawa naman tayo pagka ganyan.
Di kayo sumasama sa jamming siguro.
Pero,
Kaya nagagalit.
oh, banda.
Dapat sama din kayo minsan sa jamming.
Jamming.
Yung tugtugan, kantahan ba?
May banda yan sila.
Di ba?
Oh, baka marunong kayo mag-drum. So ano?
Wala po ako niyan.
Ah.
Oh. Pero Gob, eh, ano po bang stand nyo ngayon? Hindi kayo bababa kahit na nagbaba na ang gobyerno ng order na kayo ay sinususpindi ng 2 buwan. So, paano po yun? Diyan na kayo titira niyan, Gob.
Dito kasama po ang aking legal panel at ang taong bayan ng Davao del Norte, ang ating mga supporter. Ngayon nga, ang laki ng prayer rally ngayon na nangyari dito sa loob ng Kapitolyo na gusto po, ako bababa naman po kung may tamang dahilan at may tamang proseso sa investigasyon. Dahil gusto po natin, dahil nagtrabaho tayo ng maayos, gusto ko lang po na magkaroon ng pantay-pantay na desisyon. Dapat magkaroon ng tamang hearing bago nila ipalabas ito. At hindi nila Hindi ba natin masabi na ginagamit nila yung power nila to harass the politician na nagtrabaho ng tama? At ayaw ko nang gamitan lang tayo ng power tripping para ibaba sa pwesto natin. Gusto ko may tamang desisyon at pamalakad, may tamang investigasyon. Hindi lang akong parang nilagyan ka ng kindi sa bulsa tapos i-charge ka na ng isang kasalanan.
Tanim kaso, parang ganun, ano?
Parang hindi naman po tama.
Gob, nilapitan po ba kayo ni Speaker Romualdez para bigyan ng Calamity Fund para sumuporta sa PI na yan?
Sa totoo po, hindi po ako nalapitan kasi noong pag-umpisa nilang magkampin dito sa People's Initiative ay tumayo po ako against the signatures campaign of People's Initiative.
Nako. Eh kayo po may kasalanan.
Tumayo po ako doon sa Senate hearing na ginanap dito sa Davao City.
Mm.
So parang tinik ako sa tingin ko, tinik yata ako sa kanilang lalamunan po eh.
Oo nga eh. Gob, sa tingin ko kasi next time, hahalik din kayo sa puwet ni Tambaluslos para hindi kayo nasususpend.
Mm.
Kasi eto si Tambaluslos, bawal tinatanong yan. Parang Panginoon yan eh.
Baby yan eh.
Oh, hindi pa pwedeng tanongin.
Mm.
Ito nyo yung huling nagtanong dito. Di ba kinulong nila sa
Wala na.
Senado.
Mm-hmm.
Oh. Tapos ngayon, eto na naman, medyo hindi kayo uma-agree dun sa PI, kaya binuhay yung kaso sa inyo. Sa susunod, Gob, oo, siguro na lang kayo ng oo nang matapos na yung ano. Kasi ganyan sa gobyerno natin ngayon, talagang wala hong ano, walang pag-asa yung mga Ito, sinasabi lang naman ito ni Gob dahil nasa ano po natin to, nasa batas po natin, Article 3, Section 1, di ba? Na lahat dapat ay dumaan sa due process of law. Hindi pwede yung hatulan mo lang ang isang opisyal nang wala man lang pinagdaanan due process.
Yes po.
Eh sabi nyo nga, hindi po kayo natanong man lang o hiningan man lang ng paliwanag, basta na lang po kayong sinususpinde nitong Abalos na ito. Naku po.
At saka ang kakaiba dito, Banat Bay, si Gob ay kapartido ng ating presidente.
Mm. Naku, patay tayo, nalaglag tayo dyan. Kapartido pa pala. Ba't naman ganun, Gob?
Oo. Kayo.
Kapartido nyo pala to si Pangulong Marcos. Oh.
Mm-hmm. So nagsisisi po ba kayo?
Yes po, Banat. Yeah.
Nagsisisi po ba kayo na kayo ay naging parte ng partido na yan?
Banat.
Partido Federal ng Pilipinas.
Sa totoo po, Banat, yung sinabi niyong maghalik ako sa puwit.
Ay.
Maghalik ako sa puwit ni Tambaluslos. Eh kung gano'n na lang sana, hindi na lang tayo pala mag-eleksyon.
Ay, tama.
Halik na lang tayo sa puwit para
Halikan na lang.
Akala ko magli-lipstick.
tapos na ang laban.
Halikan na lang ang lahat.
Ha? Halikan na lang tayo sa puwit nito para tapos na ang laban.
Kailangan.
Kaya alam nyo po, Banat, hindi ko kaya gawin yan dahil ay binoto po ako ng taong bayan dito sa Davao del Norte.
Yon.
Kaya panindigan ko po yung pinanumpaan kong tungkulin na magserbisyo ako sa kanila ng tama at makadiyos, makataong panungkulan.
Ganda.
At ito po ang pinanindigan natin. Dito po tayo tumayo para sa taong bayan. Yung tamang panggobyerno ang gusto po natin dahil ang dami ng problema ng ating bansa. Masyadong kawawa na po ang ating mga kapatid, kababayan natin, mas lalo na ang mga kababayan natin na naghihirap, yung mas lalo na yung mga nasa laylayan, na sila po ang palaging biktima kung ano po ang ginagawa ng isang elected official na hindi mag-deliver ng magandang serbisyo at puro lang korupsyon. Kaya po, sa time ko na nabigyan akong chance na maging gobernador dito sa probinsya ng Davao del Norte, ay pinagsikapan po natin na may magkaroon talaga ng totoong pagbabago ang ating pagbibigay ng serbisyo bilang public servant dito sa probinsya ng Davao del Norte. At tungkol po doon sa partido, na kasama po ako sa partido ng ating mahal na Pangulo, Ferdinand Bongbong Marcos Jr., eh, hindi naman ako magsabi na nagsisisi, pero masabi ko sa sarili ko na masakit para sa akin dahil hindi na lang sana partido ang pinag-usapan, kung hindi ay tinitingnan sana kung sino bang nagtrabaho ng tama para sa taong bayan. At kung nasakripisyo nga ako na kapartido, paano na kaya yung hindi kapartido?
Ganda na sinabi ni Gov, no? Hinalal siya ng tao, taong bayan, para magsilbi.
Sa bayan.
Hindi para humalik. Oh.
Mm.
Dada, Boss Dada, may tatanong ka.
Ayun. So ano daw po ang inyong susunod na plano? Oh, may nagtatanong dito sa ating viewer. Na ating viewer pala.
Ito,
Anong susunod na plano ninyo?
binigay ko na po ito sa aking legal team, itong lahat.
Okay.
Pero kung hindi talaga pakinggan ng ating mahal na Pangulo, kasi bukas mag-file po ako sa Office of the President ng TRO o at dismissal dito sa preventive suspension order na kanilang binaba sa akin kanina ni Secretary Bersamin, kung hindi po nila pakinggan at tuluyan nila ako sa kaso ko na at idiin nila ako yung suspension dahil itong in-install nila nagsasalita na na hanggang 6 months o hanggang tuluyan nila ako kahit ano-ano na daw ang i-file sa akin para hindi makabalik sa pwesto. May mga malabas na po dito na rumors. Isigaw ko na lang ang gawin ko. Ipagdasal ko na lang sila sa buong Maykapal. At ipagdasal ko na lang lahat ito sa Panginoon. Ang kung ano man ang kinahinatnan nitong ginagawa ng administrasyon sa akin.
Gob, di ba kayo po ay kilalang Duterte supporter? Hindi ko kaya isa yan sa mga dahilan kung bakit kayo ginigipit ngayon?
Opo. Ito po, kasama yan kasi malaking involvement talaga dahil ito nga sa coming na Hakbang Maisug Rally na ganapin ngayong April 14 dito sa Sports Complex ng Davao del Norte, Capitol Ground, ay dahil dito ito biglang lumalaki ang umuusbong ang init laban sa akin. Kaya ito talaga isa dito ang naging dahilan ang pagpayag ko na dito gaganapin po ang Maisug Rally. Kasi so wala. Kasi by constitution naman, alam na po natin na walang pwedeng makapigil sa taong bayan kung magkaroon sila, kung may gusto silang iparating sa gobyerno natin. At yan po ay freedom of the press at lalo na sa atin na lingkod bayan.
So Gob, marami ho nagsasabi dito na sinusuportahan nila kayo at sila nga daw ay pupunta ho dyan sa rally sa Sunday. Huling mensahe niyo po para ho sa mga kababayan natin bago po kayo tayo magpaalam.
Sa ating mga kababayan, buong Pilipinas po, narinig nyo po at alam nyo na po ngayon ano ang naging sitwasyon ko.
Hindi ko po ito inaasahan na mangyayari sa akin. Biglaan lang po ito. At alam naman po natin na itong binigay nilang order, suspension order laban sa akin ay hindi po ito karapat-dapat na gawin nila sa akin. Pero ang masabi ko po sa inyong lahat ay maging vigilant po tayo. Lagi po tayong manood sa mga issues ng ating bansa. Kailangan po na laging nakabantay tayo sa mga pangyayari ngayon ng ating bansa. Dahil marami na po ang naging problema na tulad ng mga paglaganap ng drugs, bumabalik na po ang drugs kahit dito sa Davao del Norte. Grabe po ang pag-increase ng drugs problem at dami pang mga criminal related situation na nangyayari ngayon.
Nako yan.
So may conflict pa tayo between China. Kaya po bilang gobernador ng Davao del Norte, ang masabi ko po na dapat ay tayo ay maging vigilant. Ito po at kailangan nakabantay tayo sa mga nangyayari ng ating bansa ngayon. At huwag po nating payagan na ang ating bansa ay bumagsak at mapunta lang sa wala ang pinaghihirapan ng ating dating Pangulo, Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Malaki na po malayo na po ang narating ng Pilipinas. Kaya huwag po natin sayangin kung ano po ang narating ng ating former president. At dapat po magtutulungan po tayo lahat na ikasa at tutulong po tayo na hindi babagsak ang ekonomiya ng ating bansa at mamanatiling peaceful po ang bansang Pilipinas at safety po ang ating mga bata, safety po ang buong taong bayan ng bansang Pilipinas.
Maganda ho sinabi ni Sir. Maraming maraming salamat po, Kuya Gob, sa uulitin ho. Kita-kita ho tayo sa linggo. Maraming salamat po.
Yun.